Yun. Pinasukan tayo ng Gold Deluxe. Dalawang drop off tagad. Dalawang drop, dalawang drop. 81 pesos ang putik. Dalawang drop, 81 pesos. Dalawang drop to eh, pero malapit lang siya. Oh, dalawang drop po, 81 pesos. Nyari na! Dalawang 40. <laughs> Reset. Ano na, FOODPANDA, nyari na saya. What is up mga kaRaider? Welcome back again sa aking channel. Kung bago pa lang kayo sa aking channel mga kaRaider, please don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, i-hit nyo na din yung notification bell para updated kayo sa aking mga latest uploads. So ayun na mga kaRaider, hapon na tayo nag-start, no? <laughs> Tamad na naman bumiyahe si Raider MTV, oh my goodness. So punta pa rin tayo sa ating starting, ang tawag dito, starting area. Dahil magbi-BGC area tayo ngayon. Samahan nyo lang ako, kailangan ko lang talaga kumita ng pera kaya tayo nagbiyahe ngayon. Happy Mother's Day sa mga nanay dyan na nanonood sa atin. At syempre, Happy Mother's Day sa aking asawa, oh my goodness. Mother's Day, pero walang pera. So samahan nyo lang ako sa biyahe natin ngayon mga kaRaider. I-enjoy nyo lang yung view, enjoy nyo lang ang ating mga pollution dyan sa kapaligiran. Oh my goodness. And syempre, i-enjoy nyo lang ang weather. Let's go!
A few moments later.
So ayun na mga kaRaider, nakakuha na tayo ng first booking natin for this day. Dito sa may Tim Hortons. Pasok agad tayo ng mall. 71 pesos. Hindi ko alam kung panalo tayo dito, pero pwede na. Hayaan mo na. Pero din yan. Alright, first booking natin mga kaRaider, Tim Hortons. Bandang harap pa ng McKinley yun. Tara, let's. Saan yung Tim Hortons? Palabas? Labas. Thank you. Front talaga, sa harapan talaga guys. At pa, hindi na ako pumasok sa loob. <laughs> Harap na harap talaga pala. FOOD Panda po. Mama, ito lang isa. Isa lang to. Ha? Okay. Let's go. Alright. 4.5 kilometers mga kaRaider. Papunta ng drop off natin. Ha, grabe. Konting patient. Dito sa BGC mga kaRaider, ito ang pinakaisa sa kalaban natin, yung paglalakad natin sa loob ng mall. Dahil karamihan dito is puro mall talaga. So ayan, 4.1 kilometers na lang mga kaRaider. Papunta ng drop off point. Tapos 71 pesos. Sana lang may vendor doon para pasukan tayo. Kahit pabalik dito kung meron <laughs> man. So yan, balitaan ko kay mga kaRaider kapag nandun na tayo sa may drop off point natin. Oh my goodness. Let's go. Ay.
Catherine! Catherine! Dito na ka na, ma'am. Magandang hapon po. Paid online. Okay na, ma'am. Thank you po. Confirm drop off. Pasukan kaya tayo ng booking dito. May Pure Gold naman dito tsaka Vista Mall eh. Doon na lang muna tayo magtambay siguro. So ayan mga ka-rider, na-drop off na natin ang unang booking natin for today. Shit, naabutan pa tayo ng truck. Grabe init. Buti hapon na tayo naglabas ano. Kaya salute sa mga rider natin dyan na bumabiyahe ng tag-init na, ng mga tanghali, ganun. <laughs> Grabe, sobrang init ngayon mga ka-rider. Kaya siguro isa din sa dahilan nung bakit tayo naghapon na magbiyahe. Pero pinakadahilan talaga niyan, tinamad ako. <laughs> 49 pesos. Vista Mall sa bagay, malapit lang naman. Okay, grab na natin yan. 49 pesos, napakababa naman na ito. Itong bike rate na yun ah.
Meanwhile.
Alright, nakuha natin mga ka-rider. Oh, grabe init. Kahit nandun na yung order ko, medyo nagpahinga pa ako, sobrang init. Kailangan muna natin masanay ulit. Hindi na tayo sanay sa init eh. Lalo na ngayon, sobrang init. Grabe.
Meron pa rin ba?
Ha?
Meron ka pa rin ba?
Oh, ano, BGC ako ngayon? Kailangan ko pera. <laughs>
Sabi mo, nakapagod ka sa beaches, lakad ng lakad, di ba?
Oo. <laughs> Wag, kailangan kasi ng pera ngayon eh.
Ah, oo.
Ayan si Paps. Nakakilala tayo ni Paps. Napapanood daw yung vlog natin. So yun, shoutout kay Paps. Pangalan, Paps? Roger. Roger? Oh, shoutout kay Kuya Roger. Thank you, thank you. Thank you, Paps. Thank you, Paps. Ingat ka. So ayan, shoutout ulit kay Kuya Roger, no? Napanood daw niya yung vlog natin. Kumbaga yung vlog natin yung ginawa niyang ano, guide para matuto siya sa FOODPANDA, no? Nakaka ano naman, overwhelmed, tsaka. <laughs> So ayan, by the way, 1.7 kilometers papunta ng drop off natin. Then yun, 49 pesos lang. Mabilis ang drop off lang to. Let's go! Ano yung Block 7? Block 7, Block 17.
Sa pangalawang kanto mula dito, Block 7.
Sige po. Thank you po. Ayun. Nakita ka na guys. Panda po. Kay Rich Bini po. 1,007.40 sir. 1,007. Ito sir, may change ka pa sir.
Ito sukli mo sir. Okay na. Ay, okay na sir. Thank you sir. Ha? Thank you po, thank you po. Alright. Alright mga ka-rider. 1,007, binigyan tayo ng 1,020. Thank you sir, thank you sir. Wala tayong booking dito for sure. Balik na tayo sa may ano. Balik na tayo sa may BGC. So ayan, balik tayo ng BGC na ito mga ka-rider. Wala nang vendor dito. O kaya Vista Mall. Balik tayo ng Vista Mall. Vista Mall malapit dito eh. So ayun mga ka-rider, balitaan ko ulit kayo. Ayun, may booking tayo. 160. May double run tayo mga ka-rider. Taste of Joy, Taguig. Let's go, 160 pesos, dalawang booking. Kaso bababa tayo ng <laughs> Pembo sa may pinagtatambayan natin. Yon, yon. Let's go, let's go. Bababa tayo ng Pembo sa may pinagtatambayan natin sa Puregold FTI. Doon yung pinaka last drop natin eh. Let's go!
1 hour later.
Alright na. 2 bookings, 2 runs. Medyo matagal dito. <laughs> Grabe, ang tagal. Dalawang booking pa naman tayo. Grabe, ang tagal natin dito. Oras na 5:50 na. 2.7 kilometers. Bandang BCDA lang mga ka-rider. Alright. Grabe, ang tagal. Nga pala mga ka-rider, may nakausap ako ba nag-aantay, no? So gusto ko lang batiin pala yung mga nakapag-apply sa may Grab. Grab Food Courier, no? Congrats sa mga na-accept. <laughs> Late ko na nabalitaan na may hiring pala sa may Grab Food na mga 1,000 lang ata yung ano nila, ina-accept nila ngayong ngayong buwan ba yun? Congratulations sa inyo mga ka-rider. Actually, bawal din pala ako sa mga ganun kasi based sa kwento ng Grab Food na natanggap dito kanina. Sakto siya sa mga full-time rider, delivery rider, no? Kasi may mga mission pa sila na pinapagawa, no? Hindi rin pala tayo papasa doon kasi parang may pinapa-target sila hanggang May 17 or 18 ata, nakalimutan ko na. Parang kailangan maka 80 sila na delivery, 80 bago ma-regular. Kumbaga parang ano, parang may pagsubok muna silang gagawin, no? Saktong-sakto para sa mga full-time rider. Bali, hindi lang Grab Food yung i-deliver nyo, meron din na Grab Express na ibibigay sa inyo. Grab Express, nakalimutan ko yung isa. <laughs> Tatlo yun eh. Grab Express, Grab Food. Kumbaga kahit saan sa tatlo na yun, papasukan ka. Tapos 80 bookings na matapos mo sa loob ng ilang araw, basta hanggang 17 o hanggang 18, nakalimutan ko na. So hindi rin natin siya kakayanan kapag part-time lang tayo. <laughs> Tapos dadagdag na naman tayo ng platform natin. <laughs> Meron na tayong LALAMOVE Food Panda, tapos mag-grab pa rin tayo, no? So ayan, muli congrats sa mga na-hire sa may Grab Food Delivery. Sa mga rider na natin na na-hire galing sa mga Food Panda rider na naging Grab Food rider na. So congrats sa inyo mga ka-rider.
Nga rin pala mga ka-rider, no, may nabalitaan din ako na parang may on the spot activation si Panda ngayon. Ewan ko kung totoo yung nabasa ko. Pero kung sakaling meron, congrats din sa mga natanggap, no. <laughs> Lespacia po. Ito na. Thank you po.
Thank you po.
Ito. <laughs> Thank you. Thank you. <laughs> Bye-bye yung baby. Bye-bye. Bait naman. Ito ang layo. Mas malayo itong isa. 8.1 <laughs> 8.1 kilometers. Pero may daan dito sa loob. Mas mabilis yan. Ayun o, 6.1 kilometers. Bababa tayo ng ano, tinatambayan natin ah. Tapos papasukan tayo ng McKinley pagdating doon. Patay tayo dito. Ayan mga ka-rider, na-drop off na natin ang unang booking natin dito sa may double run natin ah. Next drop off na tayo dito sa may basta doon. <laughs> Alright, let's go. Gabi na naman. Wala nang araw to pagpunta doon. <laughs> Sir Lawrence po.
340.
344 po. 3, oh, sakto. Hinanda ko na yung panukli. <laughs> Medyo natagalan sir, pasensya na. Ang tagal ng vendor natin. Thank you po. 344, diba? Pinagandaan agad ang panukli. Pero dapat wag niyong gagawin yung ganun mga ka-rider. Dapat antayin nyo yung bayad nila. Kasi sayang yung tip. <laughs> Ibibigay nyo na agad yung sukli. Eh mamaya ipantip sa inyo yung sukli. Kaya wag niyong gagayahin yung mga ka-rider. Yun mga ka-rider, nakakuha tayo ng booking dito sa may Mang Inasal. Oh my goodness. Kaso matagalan dito, gar. <laughs> So yun, nakuha na natin mga ka-rider. Madilim na, madilim. Ayun, nakuha na natin. Alright. 2.4 kilometers mga ka-rider papunta ng drop off point. Grabe, batch 4 pala tayo kaya sobrang baba ng fare natin. 59 pesos lang ito nakuha ko. Tapos 2.4 kilometers. So ayun mga ka-rider, ito na ang ating fifth booking for today. Oh my goodness, gabing-gabi na. <laughs> Angas, police. Nako, ay sumagot. Tanong kaya. Sir, may kilala kayong L 74 eh. Paraiso Street. Ito, Paraiso to.
Anong number po?
74.
77, 76.
Yan, banda yan. Hindi banda.
26. Sige po sir, salamat ah.
Magkalapit lang yan. Pag hindi yun, ito.
Sige sir, salamat po.
Yan lang. Hindi niya nalalayo.
Thank you po. Thank you sir. Food Panda po. Ito pala si ma'am. Ma'am Ellen po.
Tricycle ako eh habang
Ah, kakadating mo lang. Ah, paid online. Ito ma'am, picture ka lang ma'am. Ano po, parang may ano ata. Kasabit ba? Thank you po. Alright. Grabe, buti nandito na si ma'am. Kakarating niya lang daw. Buti hindi siya na traffic, no? Yun. Pinasukan tayo ng Goldilocks. Dalawang drop off the guard. Dalawang drop, dalawang drop. 81 pesos ang putik. Dalawang drop, 81 pesos. Dalawang drop to eh. Pero malapit lang siya. Oh, dalawang drop po, 81 pesos. Nyari na! Dalawang 40. <laughs> Reset. Ano na, Food Panda, nyari na sa'yo. So ayan mga ka-rider, balitaan ko kapag nandun na tayo sa may Goldilocks, no? Alright, Goldilocks. Nandito pala, buti may parkingan kayo. Ah. Makishare lang, paps. Alright. May greetings na yan.
43?
Ah.
44 to, Food Panda.
Ah.
44. Patingin ako ng 43.
Yung 43, may Mother's Day daw gusto.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ano yan? JOP.
Itong ano, Ube Dream.
Ito, add ka na lang ng 5 dito.
5 pesos.
Para sa topper.
Ano yung topper? Patingin ako. Ah, okay.
Gamit siya ng ano. Gamit siya topper.
Topper tawag doon, topper.
May resibo naman eh, topper.
Sige, sige.
Pwede pala sa inyo ganyan, doble-doble na pumapasok.
Ah.
Okay na? Thank you.
Thank you po. Alright mga ka-rider, na-pick up na natin ang dalawang cake. Oh my goodness. Mga advance greetings ng Happy Mother's Day dahil bukas na yun. Ewan ko kung kailan ko ma-upload to. <laughs> Bale 650 meters mga ka-rider papunta ng unang booking natin, no? Let's go! Wala ka, wala na naman tayong mini driving light. Tay tayo dyan. Anong nangyari sa'yo par? Pundido na naman ang mini driving light natin. So ayun mga ka-rider, balitaan ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa ating unang drop off point. Let's go!
Cake ba yan?
Opo. Thank you, Joshua. 667. Ay, kalapit na ito. Ito, ibalik ko lang, sir.
Ha?
Ibalik. Ay, Gcash na lang. Baka may Gcash ka. 360.
Oo, kulang ko 7.
Okay lang yun, sir. Okay na yun. Kaysa wala tayong barya. Okay lang yun, sir. Wala akong 7.
Okay lang ba?
Okay lang yun.
Pasensya ka na boss, ah.
Okay lang yun, sir. Pasensya na rin. Wala tayong barya kasi.
Oo, bilang na lang din ako. Sakto lang. Pambilang na lang po.
Ano to? Ano, ma? Apo. Saan po?
Thank you. Thank you po. Ito kulang naman to ng 5. Pero i-gcash na daw. Kaso hindi ko masend yung number sa kanya. Anak niya ata yung kumuha. Nagsend na ako ng number sa kanya. Hindi ko alam kung mag-send siya ng 5 set. Ng 5 pesos sa akin. Bahala na siya. <laughs> 5 pesos lang naman. So yun, ulit. Kulang-kulang yung bayad sa atin ah. Imbis na tayo yung bibigyan ng tip, sila binibigyan ko ng tip. <laughs> So ayun mga ka-rider, balitaan ko kayo kapag may panibagong booking na naman tayo nakuha mga ka-rider. Sa ngayon, siguro babalik tayo ng Pure Gold kasi wala nang booking dito. Ubus na. <laughs> Ubus na. Wala nang pumapasok na booking. Baka mga ilang minuto na naman to bago tayo pasukan ulit ng booking mga ka-rider. Antay-antay lang. Balitaan ko na lang kayo mga ka-rider. Oh my goodness, let's go!
1 hour later.
Alright mga ka-rider, out na tayo. <laughs> Out na tayo guys. Hindi na tayo pinasukan ng booking, kainis. Kainis kasi hinugot tayo dito pabalik ng ano, Pure Gold FTI. Hindi na tayo pinadala sa BGC ulit. Kahit nandito tayo, hindi tayo pinasukan ng BGC area. Grabe. 7 deliveries mga ka-rider, 416.30. Batch 4. Sobrang baba ng fare natin kada booking. Maabot ng 40 kada booking. Kainis. So ayun mga ka-rider, 7 deliveries din, 416.30 pesos tayo na nakuha natin ngayong araw na to. Then sa loob lang ng ano yan, ay hindi ko pa pala <laughs> na-end yung ship ko. Hindi ko pa pala na-end yung ship ko, mag-end ship muna ako. Grabe, wala na talagang booking, hindi na ako pinasukan gar. Ayan mga ka-rider, almost 5 hours yung duty natin. Wala pa dito sa history <laughs> kasi. Pero alas 4 tayo nag-start, then 8:52 na. So almost 5 hours yung duty natin. Then naka 416.30 pesos. Then 7 deliveries tayo doon. So ayun lang, hindi na ako nagbalak na umakyat ulit sa may BGC no, kasi medyo malayo kasi magtatapon na naman tayo ng gas. Nung nag-start pa lang tayo mag-duty, pumunta na tayo ng BGC para makapag-start ng ano natin, ng duty natin. So yun, wala tayong dala noon. Tapos ngayon, pag pumunta ulit tayo ng walang dala, baka malugi na tayo. Lugi na nga tayo sa ferry, mababa na yung ferry. Bawi na lang tayo next time. Bawi tayo bukas kapag may pagkakataon magbiyahe na. So ayun mga ka-rider, sana nag-enjoy kayo sa walang kwenta <laughs> vlog natin ngayong araw na to, no? So kumuha lang tayo ng kahit konting clip lang, diba? May mapag-usapan lang tayo dito sa may channel ko. Sana nag-enjoy kayo mga ka-rider. Sana may mga natutunan din kayo ngayong araw na to mga ka-rider. Oh my goodness. So ayun mga ka-rider, hanggang dito ko na lang tatapusin ang vlog natin ngayon, no? Maraming maraming salamat na naman sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang vlog natin for today. At muli, nagpapaalam si Rider MTV. Oh my goodness. Ride safe and peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Let's go.